Umabot na sa limitasyon si Rolando. Hindi niya na kayang tiisin ang mga pangaakit sa kanya ng kanyang BIYUDANG BIYENAN na si Marisa. Sa mga naunang araw ng pagtira niya sa bahay ng kanyang may bahay na si Marta ay aminado siyang napukaw kaagad ng kanyang atensyon ng ina nito. Kapansin-pansin naman kasi ang kagandahan nun. Kung di niya nga lang alam na ito pala ang ina ng kanyang asawa ay mapagkakamalan niyang nakatatandang kapatid lamang ito ng kanyang may bahay. Katulad kasi ng kanyang asawa ay napakaputi nito. Maliit lang din ang bewang, malapad ang balakang, at saka ang likuran nito. Sa mukha naman ay walang tulak kabigin sa mag-ina. Parehong maladiwata ang mukha ng mga yun. Parang engkantadang ikinukubli ng baryong yun. Malaki lang ang naging kalamangan ng ina ng kanyang asawa pagdating sa laki ng hinaharap nito. Di hamak kasing mas malaki ang hinaharap ng kanyang biyenan kaysa sa asawa niya. Bagaman nasa kwarenta y otso anyos na yun ay tayong-tayo pa rin ang nagmamalaki nitong hinaharap. Siguro ay dahil matagal nang walang nag-aaruga sa mga yon. Matagal na panahon na rin daw kasi buhat ng pumanaw ang asawa ng kanyang biyenan. Sa umagang yun ay wala sa kanilang kubo ang kanyang asawang si Marisa para manguha ng usbong ng mga kawayan na kanilang gugulayin para sa pananghalian. Nakaupo si Rolando sa upuang kawayan at nakatanaw sa bintanang ibinibida ang tanawin ng naglalakihang punong kahoy ng baryong yon. Alam niya na ang susunod na mangyayari. Palagi kasing ganon. Sa kalagitnaan ng kanyang paghigop ng kape ay siyang akyat ng kanyang BIYUDANG BIYENAN galing sa pagwawalis ng bakuran at silong ng malaking kubong yon. Muli ay kumuha ng lumang damit ang kanyang biyenan at binasa yon sa tapayang nasa isang bahagi ng kubong yon. Sinimulan nitong punasan ng malinis na kawayang sahig ng kubo. Sinadya nitong humarap sa kanya habang nakayukong nagpupunas. Inilaladlad ng kanyang biyenan sa kanyang paningin ang nagmamalaking harap nito. Umaalog-alog pa yon dahil sa pagpupunas nito ng sahig. Sa mga pagkakataong yun ay hindi na nag-iwas ng tingin si Rolando. Mainam niyang sinilip-silip ang tanawing inilalantad sa kanya ng kanyang biyenan. Napangiti naman ang kanyang biyenan dahil sa naging reaksyon niya. Mabilis itong tumalikod at ipinagpatuloy ang pagpupunas ng malinis na sahig. Itinaas din nito ang laylayan ng suot nitong duster. Halos manlaki ang mata niya sa nasasaksihan. Halos sumahabol ang kaputian ng malalaking hita at likuran ng kanyang biyenan sa suot nitong manipis na puting pangloob.
Akmang hihipuin na yun ni Rolando para madama ang kalambutan noon, ay siya namang akyat ng kubo ng kanyang asawang si Marta. Andito na ako, mahal. Masayang bungad nito sa asawa. Mabilis namang bumalik sa pagkakaupo si Rolando at pakunyaring humigop ng kaping nasa poswelo. Ang kanyang ina naman ay patay mali siyang ibinaba ang laylayan ng kanyang duster na kanina nitong iniangat. Oo nga pala, mahal. Bukas ay aalis ako para asikasuhin ang magiging pagdiriwang ng pista sa baryong to. Pakitulungan na lamang si inay na magluto ng mga ihahanda natin para sa kapistahan bukas. Nakangiting pagpapaalam ng kanyang asawa habang inilalapag ang mga dalang usbong ng kawayan sa lamesang naroon sa loob ng kubo. Tanging pagtango na lamang ang naging tugon ni Rolando sa pagpapaalam na yun ng kanyang asawa. Bahagya siyang nagtapon ng panakaw na tingin sa kanyang biyenan at labis ang kanyang kaba dahil nakatitig ito sa kanya at nakukulayan ng makahulugang pagkakangiti ang labi nito. Nanunukso, nangaakit, nanghahalina. Kinabukasan nga ay nagising si Rolando na hindi na nadatnan ng asawa. Pumanaog siya sa hagdan ng kubo para lumabas. Nadatnan niya sa labas ang kanyang biyenan na nakaharap sa hinahalong malaking kawa na halos mapuno ng tubig. May mga malalaking hiwa rin ng parte ng karne ng baboy ang naroon sa kawang yon. Pawisan ng kanyang biyenan dahil sa init na nagmumula sa apoy na nagliliyab sa pagitan ng naglalakihang bato na pinapatungan ng malaking kawa. Bagaman nag-init din sa tanawing yun si Rolando ay iwinaksi niya ang damdaming yon at nilapitan niya ang kanyang magandang biyenan. Ah, inay, nakaalis na po ba si Marta? Pag-uusisa niya sa kanyang biyenan, patuloy pa rin naghahalo ng laman ng malaking kawa. Hinarap siya ng kanyang biyenan at nagsabing maagang umalis ang kanyang asawa at paniguradong gagabihin na raw ang pag-uwi nito. Muli ay makahulugang titig ang ipinukol ng kanyang biyenan sa kanya. Sinabayan pa ng kanyang biyenan ang pagpunas ng pawis nito gamit ang likuran ng palad nito. Padausdos sa leeg hanggang umabot sa bahagi ng duster nito na tumatakip sa kanyang harap. Bahagya pa nitong hinila pababa ang telang yon na siyang nagpalitaw sa ipinagmamalaki nito.
Sumunod ka sa akin. Kapistahan ng baryo namin ngayong araw. Marapat lang na maging masaya ka. Malanding tinig ng kanyang biyenan bago na unang pumanaog sa kubo at dumiretso sa kwarto nito. Wala ang kanyang asawa. Gagabihin ang pag-uwi nito. At pagkatapos ay ang mismong biyenan niya pa ang siyang nagyakag sa kanya para maglaro ng apoy. Sa ganda at kinis nito, sino ba namang lalaki ang hindi makakatanggi? Walang pagdadalawang isip ay sinundan niya ang kanyang magandang biyenan sa kwarto nito. Pagkapasok na pagkapasok niya sa kwartong yun ay umaatikabong paglapat ng kanilang mga labi ang naganap. Nagkakandara pa ang dalawa na gawin ang bagay na yun. Nagtampisaw sila sa pinakamataas na antas ng kaligayahan. Pinaligaya ang isa't isa sa apat na sulok ng kwartong yon. Subalit sa kalagitnaan ng kanilang pagsayaw sa saliw ng ritmong sila mismo ang gumagawa ay siyang pagpasok ng kwarto ni Marta, kasama ang ilan sa mga kalalakihang kaanak nito. Mababakas sa mukha ng kanyang asawa ang matinding galit. Si Rolando naman ay mabilis na umalis sa ibabaw at di malaman kung paano tatakpan ang mga dapat takpan. Tumayo sa pagkakahiga ang kanyang ina. Lumapit sa anak nito at may ibinulong. Anak, bumagsak siya sa pagsubok. Katulad ng mga nauna mong pinakasalan ay may dungis din ang pagkatao ng lalaking yan. Marapat lang siyang ihanda ngayong araw para sa pista natin. Katulad ng kung ano ang ginawa natin sa mga nauna. Pagkasabing pagkasabing yun ng kanyang ina ay sabay nilang tinitigan ng masama si Rolando. Magkahalong galit at pagkatakam ang makikita sa mukha ng mga yon. Gayon din sa iba pang kaanak ng mga ito na naroon din. Hindi maikukubli ng naglalaway nilang mga bunganga ang kanilang pagkagutom sa laman ng tao. Nagsituwaran sa sahig ang mag-ina at ang mga kamag-anak nito. Humaba ang mga hita at binti. Tinubuan ng makakapal na balahibo sa katawan. Umusli ang mga bungangang katulad ng sa daga na nauuslian ng matutulis na ngipin. Pati ang mga kuko ng mga yun sa mga daliri at kamay at paa ay nag-anyong parang sa isang halimaw. Hindi makapaniwala si Rolando sa kasalukuyan niyang kinasasadlakan. Aswang ang pamilya ng kanyang asawa. Isa-isang dumamba kay Rolando ang mga aswang na yon. Hanggang sa huling hininga ay mababakas sa mukha ng kanyang walang buhay na katawan ang hindi kapani-paniwalang pangyayari. Iyon pala ang kapalit ng kung ano man ang ginawa nila ng kanyang biyudang biyenan. Kamatayan.